Hello Earth Signs! Welcome sa aking channel Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy messages gabay for September 16, 2023. Maraming salamat sa lahat ng nagsusubscribe, nagfa-follow sa aking channel. Para sa mga hindi pa nakapag-subscribe guys, please subscribe na kayo para dumami pa tayo sa aking channel. So alamin natin for Earth Sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. So, yung iba sa inyo, no, kailangan ng pag-iisa. Kailangan mag-isa. So, for this day, no, September 16, 2023, may alone time tayo dyan. O habang nag-iisa kayo, uminom-inom kayo ng tsaa. Dahil maganda yan guys sa katawan yung tsaa, no. So, we have journal. So, yung iba naman, kailangan mag-isa para makagawa ng isang bagay, project, journal. So, kung ano may mga sama ng loob nyo, diary, ano, mga pwede pang paglibangan habang nag-iisa kayo. Yung iba naman is looking for friends sa social media, sa mga ano, no, sa Facebook, TikTok, kung ano may mga dating site, ano, or you're having alone time sa ibang lugar, beach time. Ayan o guys, kailangan nyo ngayon ng me time. So, tignan pa natin Earth Signs ang inyong messages para ngayong araw ng September 16, 2023. Para sa araw ng September 16, 2023. Oops. Spirit guide. Oops. Okay. Tignan pa natin guys. So, <clears throat> and we have here Five of Swords. So, yung iba sa inyo is makakaranas ngayon ng unexpected conflict sa katrabaho, sa karelasyon. So, kaya siguro yung iba dito, no, alone time muna tayo na nagninilay-nilay sa mga mangyayari o pwedeng maganap ngayong araw na to. So, yung iba sa inyo is tinetest lang naman ng inyong mga karelasyon, ng inyong amo. For I can see naman, I can feel na may positive outcome naman tong bagay na conflict na to, no? So, ayan, no, we have here Temperance. So, may mga conflict nang magaganap, no? May mga pag-alis.
So, we have the World. For some of you, I can see, ano, alone time is may mga bagay kayong iniisip, decision making about your, for your success. So, yung iba dito is nag-iisip kung mag-iibang bansa kasi may ano dito eh, may pagre-resign na mangyayari or separation na magaganap sa inyong relasyon because of ang hinahabol nyo dito is inyong ano, no, pangarap. So, we have the World card. So, success, may accomplishment na gusto nyong mangyari sa inyong buhay, no? Kaya talagang nagninilay-nilay kayo dito at pinag-iisipan nyong mabuti kung ano ba yung mga dapat nyong gawin sa araw na to. So, we have here the Nine of Cups. So, yung iba sa inyo, ano, sinasabi ng card na mag-decide kayo, wag lang sa isang tao or para sa inyong sarili. Wag maging greedy when it comes to your dreams, your ambition in life, ano. So, mag-isip kayo para sa inyong, para sa ano, no, sa mga umaasa sa'yo. So, we have here the Nine of Pentacles. So, kung ano man yung magiging decision mo, no, it's an accomplishment for you. So, may mga reward kang matatanggap. It's either, kung mangyayari pa lang to, no, talagang magandang buhay yung mangyayari sa iyo. Okay, tignan pa natin. It's all about luxury, no, guys. Talagang malaking reward din yung ma-receive nyo dito or yung iba sa inyo na nag-aantay ng mga kaperahan. Ayan, makukuha nyo na. May mga reward ditong parating, promotion, may malaking pera kayong marireceive. Or it's either may mga project na matatapos na. So, we have here the Two of Wands. So, may mga bagay dito for some of you na yung pag-alis nyo sa trabaho is sinasabi ng card, it's a wise decision, wise withdrawal. Siguro nag-resign kayo sa trabaho para pumunta sa ibang bansa or mag-aral ng ibang lingwahe para makapagtrabaho sa ibang bansa. And sinasabi ng cards na it's a good decision, it's a wise decision, no? Kahit na may mga sadness kang nararamdaman. Ayan. But for some of you, no, may some delay na mangyayari dito. Let's see. Earth signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. So, ano ba yung mga delay? Or ikaw mismo ang magde-delay sa mga pangarap mo. We have here, oh, Four of Wands. So, may mga celebration din magaganap sa'yo. Sa bahay, makakapagpahinga ka ng maayos, sa iyong partner, oh, you have peace of mind. Sa trabaho mo, sa mga nagtatrabaho pa dyan, ano, maganda ang inyong environment ngayon, Earth signs. Oops. Tignan natin ito. See, dito talaga eh, no? May mga delay talaga tayong mararanasan kasi we have here Wheel of Fortune, no? May mga delay tayo. Siguro yung mga nag-aantay ng ibang opportunity dyan. For some of you, madedelay talaga, no? Mga documents nyo. Hindi nyo pa marireceive ngayong araw na to. Passport, assistant gift, ano? So, tignan pa natin for some of you guys. Spirit guide, ano pa to? We have Queen of Wands. Okay. Wow. So, yung iba sa inyo, ano, may kailangan na talaga kayong baguhin, no? It's all about your pagiging, kasi ang ano eh, ang Queen of Wands natin is, it's all about ano eh, stability, ano? So, yung kailangan niyong baguhin yung mga takot at saka yung nararamdaman niyo, yung fear sa pagdi-decide, ano? Kailangan huwag kayong mapanghinaan ng loob. Yan yung babaguhin niyo sa sarili niyo, lalo na pag mag-a-abroad kayo. Kailangan pag nag-abroad kayo or aalis kayo or pupunta kayo sa malayong lugar, make it sure na talagang you are brave, ano, para kaharapin lahat ng possible challenges, challenges, struggles na mararanasan ninyo. You need to be independent and dapat mabilis kayo. Alam niyo yun, flexible, adaptable kayo, no? Kailangan maging ano kayo sa, yung flexible kayo sa pakikisama, no? Hindi kailangan pairalin niyo yung pagiging selfish ninyo, sarili niyo lang yung iniisip ninyo, no? Kung pag-intindi sa mga taong na nasa paligid ninyo, hindi lagi is kayo yung iniintindi. So we have here, no, nagwo-worry, too much worrying, Nine of Swords here. So yung iba sa inyo nahihirapang mag-decide, masyadong nagwo-worry. Kaya nagkakaroon na yung iba sa inyo ng anxiety. Ano ba yung masyado kayong hopeless for some delays na mangyayari sa inyo. Huwag kayong mag-alala dahil nakikita ko dito, may luxury kayo dito eh, no? Andyan, marireceive at marireceive, ma-accomplish nyo yung mga bagay na mga unfulfilled, mga bagay na inaantay ninyo, ano? Kung ano man yung mga documents na inaantay nyo pa para makaalis kayo, marireceive at marireceive nyo yan. Kaya iwas-iwasan nyo to guys, yun ang pag-worry.
Yung iba dito nakakaranas ng feeling ano, maybe for some of you dito na nasa relasyon, no? Parang hindi kayo makakilos. Hindi kayo makapag-decide dahil ayaw nyong iwanan yung taong mahal nyo. So we have here the judgment. See? It's a life, ano, no? Awakening. So, may purpose kung bakit may mga delay yan. May mga delay itong nararanasan nyo ngayon, no? Tignan pa natin. Tignan natin spirit guide. So, ano ba to? So, we have here the Four of Swords. So, yung iba sa inyo is talagang subsob sa trabaho, ayaw magpahinga. Yung iba, no, subsob sa trabaho, ayaw magpahinga, pero yung iba tinatamad. And you're feeling nga na, yung iba nga dito, no, katulad ng sinabi ko kanina, na feeling sa isang preso kayo, na hindi kayo makapagdesisyon, nai-stuck kayo sa isang sitwasyon, sa isang relasyon, na parang wala na kayong sariling, ano, no, wala na kayong sariling pag-iisip dahil lagi na lang kayong inuuna sa pagdidesisyon, ano, parang yung partner nyo lagi yung nagde-decide para sa inyo, or yung mismong sa pamilya to, no, lagi na lang magulang mo yung nagde-decide para sa mga pangarap mo, which is kailangan mo na talagang, lalo na pag ano ka na, no, medyo may edad ka na, kailangan ano ka na, maging independent ka na. Kasi kanina, di ba, nabanggit ko yung about independent, pagiging independent sa pagdi-decide. So we have here the Six of Cups. Reach out to others with love and compassion. So, yung mga paghihirap for some of you, no, yung mga paghihirap nyo dito, kung ano man yung paghihirap nyo ngayon, guys, malalagpasan nyo din yan eh. Basta manalig lang kayo sa Panginoon, ano, na kung ano man yung nararamdaman yung imprisonment, kung mahal na mahal nyo talaga yung taong yan, kausapin ninyo, nabigyan naman kayo ng parang freedom to express your own decision, to express your own feelings. Ayan, open communication lang tayo, guys, dahil may healing naman dito eh, no? Ayan, may healing kang mararanasan din dyan. So, recovery, it's all about recovery. Tignan pa natin. Message, message.
So, here, oops, Eight of Cups. Meron tayo ditong Eight of Cups. So, may mga talagang taong manhid na nakapaligid sa inyo, no? Walang pakiramdam kung nasasaktan na talaga kayo. Ayan, yung mga nalugi sa negosyo. Ayan, I told you may recovery talagang mangyayari din sa inyo dito. Ayan, may assistant gift na marireceive din yung iba sa inyo. Maliit na pera to pero malaking tulong na sa inyo, no? We have here <laughs> the Empress. Dependent kayo masyado sa mga kapartner nyo, sa co-business partner nyo, ano, sa pamilya nyo. Baka naman kaya din sila naging ganyan sa inyo dahil na rin sa mga inaasal nyo, ano. Baka nakikita nilang masyado pa kayong immature para makapag-decide or makapag-decide sa isang bagay, ano. Kaya hindi nila kayo hinahayaan na mag-decide para sa inyong sarili. So, yun lang, Earth Signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.